Nakatutok kami. twenty-four oras. Magandang hapon po. Kalunos-lunos ang sinapit ng magpinsang senior citizen na nakitang patay sa loob ng bahay sa Quezon City.
Pasintabi po sa mga manonood, nadiskubre ang kanilang mga labi dahil sa naamoy ng mga kapitbahay. Ang takbo ng investigasyon sa kasong ito tinutukan ni Bernadette Reyes, exclusive.
Umaalingasaw ang mabahong amoy mula sa bahay na ito sa Saint Francis Village sa Novaliches, Quezon City. Kwento ng kapitbahay, inakala nilang galing sa patay na hayop ang amoy. Pero labi pala ng magpinsang senior citizen na edad animnapu't pitumpu ang natagpuan sa loob ng bahay. Pinaniniwala ang ilang araw ng patay ang dalawa bago nadiskubre kagabi.
Sobrang baho. Kala namin daga. So, nung unang araw, naglinis ako. Hindi siya nawawala. Nung binuksan na nila nung pulis, yung lumabas na, ang baho na po, iba na yung alingasaw, hindi na daga. Mabaho na talaga.
Nung nakareceive ako report around eleven in the evening, sabi ko sa mga kasama ko, puntahan na namin. Nakita namin dun sa may screen, dun sa likuran, sa screen door niya, may mga talsik na ng dugo.
Ayon sa Homeowners Association ng Saint Francis Village, Lunes pa raw nang huling makita ang magpinsan. Pero nagsimula nang magtaka ang mga residente rito nang may maamoy na mabaho mula sa kanilang bahay. Ayon sa Q C P D Station four, hinihintay pa nilang autopsy report. Hindi rin muna nila pinapangalanan ng mga labi hanggat nagpapatuloy ang investigasyon.
Hindi namin niro-rule out na may possible foul play. Kasi nga sa bilang ng victim, dalawa sila. Although sa cursory examination namin, wala naman kaming natagpuang external wound. Pero may possibility din po na may mga indicators ng ano, asphyxiation.
Mm-hmm.
So, may mga lead na nito, going ang investigation.
May persons of interest na raw na kinakausap ang mga pulis.
Ang mga persons of interest pa lang po, hindi pa natin masasabing suspect. Wala naman pong nakitang forced entry. May mga tinitingnan na tayong agulo.
Ayon sa pamangkin ng mga biktima, palaisipan sa kanya kung ano ang motibo sa krimen, pero mensahe niya sa may kagagawan nito.
Sana sumuko na lang sila. Gusto kong panagutin po eh.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.
Mahigit isang oras na nilamon ng apoy ang ilang bahay sa Las Piñas kanina madaling araw. Isang batang nasugatan habang lumilikas. Nakatutok si Jomer Apresto.
Naglalagablab na apoy ang gumising sa mga residente ng isang subdivision sa Barangay Almanza uno sa Las Piñas City pasado alas dos ng madaling araw kanina. Habang wala pang mga bumbero, ang residenteng ito mag-isang umakyat ng bubong para magbuhos ng tubig makalipas ang sampung minuto nang dumating ang mga pamatay sunog. Ang thirty-five-year-old na si Elren Joy, wala na ngang gamit na naisalba, pinagbintangan pa raw ang kanyang anak na sumunog sa kanilang inuupahang bahay.
Lahat po kami tulog. Kung hindi po sumigaw yung may-ari po ng bahay na may sunog, hindi po kami ano, hindi po kami magigising. E di sana po, kasama po kami sa nasunog doon sa loob ng bahay.
Habang lumilikas, nasugatan din ang five years old na anak ni Elren Joy na bahagyang nalapnos ang ulo at nabagsakan ng kahoy ang braso. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pitong mga bahay ang tinupok ng apoy at siyam na pamilya ang apektado.
Mostly ang mga uh, kabahayan dito ay mga concrete na rin po. Uh, yun nga lang po ay medyo dikit-dikit po yung kabahayan. Masikip po yung ating mga daan at uh, masyadong congested po yung uh, area.
Ang sinasabi namang may-ari ng paupahang bahay na pinagmulan ng sunog, wala raw ideya sa nangyari.
Umalis ako eh. Nagulat na lang ako, may sunog na eh. Nung ano, nakita ko yung anak ko, nananakbo na, tinalong ko na siya sa, sa, ano, sa tricycle. Sabi ko, ano nangyari? Kala ko may away. Sabi niya, Papa, wala na yung bahay.
Tumagal ng isa't kalahating oras ang sunog bago idineklarang fire out ng alas tres kuwarenta ng madaling araw. Pero bigla raw umapoy ulit ang ikalawang palapag ng isa sa mga nasunog na bahay kaya binombahan ulit ito ng tubig. Nagbaga naman ang bahagi ng transformer na ito pero kusa rin itong namatay. Sa ngayon ay nananatili muna sa covered court ng subdivision ang mga nasunugang residente. Patuloy naman na inaalam kung ano ang pinagmulan ng apoy. Para sa G M A Integrated News, Jomer Apresto nakatutok, twenty-four oras.
Nagsagawa ngayong araw ng Multilateral Maritime Cooperative Activity ang mga puwersa ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa. Nagsama-sama ang Naval at Air Force units ng Australia, Japan, New Zealand, Amerika at Pilipinas sa pagsasanay sa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Hindi binanggit kung saan partikular isinagawa ang aktibidad. Ayon sa A F P, bahagi ito ng shared commitment sa mga karapatan ng bansa na nakasaad sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Ngayong araw rin nagkaroon ng China ng sarili nilang drill sa disputed area sa South China Sea. Binanggit ng China na sa Panatag o Scarborough Shoal isinagawa ang reconnaissance at early warning exercises at pagpapatrolya ng kanilang Southern Theater Command.
Nakabantay ang mga lugar sa Norte sa maulang weekend na dulot ng Bagyong Julian. May paaralang binaha at isang bangka ang sinagip sa pagka-stranded sa laot. Mula sa Agoo, La Union, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Pia, nakaalerto na ang iba't ibang probinsya sa Northern Luzon dahil sa posibleng epekto ni Bagyong Julian. Nakabantay na rin ang Philippine Coast Guard sa mga baybayin, lalo pat may mga probinsya na ipinagbabawal ang paglaot ng mga mangingisda gaya sa probinsya ng Cagayan. Hinila ng mga tauhan ng Coast Guard ang bangkang ito sa Buguey, Cagayan na stranded dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian. Ligtas naman ang mga sakay. Sa bayan ng Ballesteros, hindi nakaligtas sa baha ang ilang gamit sa paaralan na pinasok ng tubig. Sabi ng pamunuan ng eskwelahan, handa sila sa magiging epekto ng bagyo. Nakamonitor din ang iba pang paaralan sa bayan naman ng Aparri, lalo't malalakas ang ulan. Para hindi liparin ng hangin, inayos na raw ang mga pasilidad. Naka-red alert status naman ang mga bayan ng Santa Ana, Gonzaga, Santa Teresita, Baggao at Gattaran. Simula kahapon, ipinatutupad na rin ang no sailing, no fishing at no swimming policy. Maghapong makulimlim sa probinsya ng Cagayan, kaya ang publiko patuloy na pinaghahanda ng P D R R M O.
Ang forecast nila, ang landfall will be Batanes, but we're not ruling out na baka magbago yung track niya at uh, dito sa mainland ng Cagayan pupunta.
Sa bayan ng Santa Ana, wala nang mga mangingisdang pumalaot. Patuloy na nakabantay ang Philippine Coast Guard sa mga baybayin.
No sailing policy kasi nga may bagyo, tapos signal number one, ma'am.
Inirekomenda ng P D R R M O sa mga L G U na magpatupad ng preemptive evacuation sa mga residenteng nakatira sa mga paanan ng bundok. Pia, dito naman sa probinsya ng La Union, maghapon na makulimlim ang panahon. Nakabantay naman ang iba't ibang L G Us sa mga major river system. Pia?
Jasmine, linawin ko lang kung meron na nga bang mga residente na nakalikas sa Cagayan.
Pia, sa ating pakikipag-ugnayan sa P D R R M O Cagayan, as of now ay wala pa namang mga inilikas na mga residente dahil maghapon naman na makulimlim lang yung panahon. So far wala pa namang pag-ulan, pero nakahanda ang lahat ng evacuation center in case na merong kailangang ilikas ngayong gabi.
Mm-hmm. Pero kamusta, Jasmine, yung antas ng Cagayan River? Meron bang posibilidad na umapaw dahil nga uh, ito'y posible maging dahilan ng pagbaha?
Mm-mm. Actually, Pia, ayon sa P D R R M O, as of five P M ay nasa below normal level ang Cagayan River, kaya walang dapat na ikabahala yung ating mga kapuso doon sa possibility ng pagbaha sa ngayon. Pero uh, wag pa rin pakakampante dahil kung halimbawa na malakas yung dalang buhos ng ulan ni Bagyong Julian at yan ay magdamag na ma-experience sa probinsya ng Cagayan, ay possible na mabilis din yung pagtaas ng antas ng uh, kailugan at syempre nariyan yung banta pa rin ng pagbaha, kaya mainam pa rin na maging alerto sa ngayon, Pia.
Alright, Jasmine, mag-ingat kayo. Nakikita namin sa likuran mo, eh, medyo malakas na rin ang hangin. Mag-ingat kayo dyan at maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Samantala, sa Martes nang simula ng paghahain ng Certificate of Candidacy sa COMELEC ng mga nais tumakbo. Pero may mga issue pang kailangan resolbahin ng COMELEC. Kabilang dyan ang pagboto ng mga taga-Embo Barangay at ang posibleng pagtakbong muli ni dismissed Mayor Alice Guo. Nakatutok si Von Aquino.
Sa October one, Martes, umpisa na ng paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C para sa national and local elections sa May twelve, twenty twenty-five. eighteen thousand two hundred eighty seats ang paglalabanan sa buong bansa. Ang mga magpapatala para tumakbo, minsan may mga pakulo pa. Maituturing ba itong premature campaigning? Sabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi pa.
Asahan na po natin yan sapagkat kanya-kanyang strategy, kanya-kanyang style ng pagpa-file ng candidacy. As far as election law or election laws are concerned, wala pa pong nilalabag sapagkat wala pa silang o hindi pa sila kandidato.
Susuyurin pa ng COMELEC ang mga C O C para masala ang mga itinuturing nilang panggulo lang o nuisance candidate. Nangako ang komisyon na reresolbahin nila ang mga kaso kaugnay nito hanggang November thirty.
Whether final ng isang uh, petitioner o isang uh, kandidato o final namin, resolve namin sa en banc level para hindi makatakbo ang mga panggulo at malagay ang mga pangalan sa balota.
Tatanggapin daw ng COMELEC ang mga C O C ng sino mang magpa-file mula October one hanggang October eight, eight A M to five P M. Paano kung tumakbo ulit si dismissed Bamban Mayor Alice Guo na sabi ng abogado niya sa isang text message sa G M A Integrated News ay maghahain daw ng C O C?
Kahit pa siya yung nakakulong ngayon na taga-Bamban, tatanggapin namin ang kanyang Certificate of Candidacy. Kung malalagay ang pangalan sa balota o papayagan makatakbo, ibang usapan yon.
Pero may problema pa na kailangan resolbahin ng COMELEC pagdating sa pagboto ng mga residente ng sampung enlisted men's barrios o EMBO barangays na inilipat sa Taguig City.
Sapagkat, kaya hindi sila makakaboto sa congressman dahil wala namang batas na nagke-create ng isa pang distrito ng uh, Taguig. At hanggat wala kami natatanggap na action from Congress, hindi namin pwedeng gawin yun. Wala kaming kapangyarihan to create a district.
Sa ngayon, mahigit three hundred thousand ang registered voters ng sampung EMBO barangays na sapat na para makabuo ng isang legislative district. Hihintayin muna raw nila ang Joint Concurrent Resolution ng Kongreso kaugnay rito. Kailangan din daw maging malinaw kung saan ire-require mag-file ng C O C ang mga kandidato mula sa sampung barangay.
Ang pinapanindigan ng COMELEC, hindi pe pwedeng i-disenfranchise ang mga botante.
Para sa G M A Integrated News, Von Aquino nakatutok, twenty-four oras.
Isang self-confessed Chinese spy ang nagparatang kay dismissed Mayor Alice Guo na espiya rin ito ng China base sa dokumentaryo pinalabas sa pagdinig ng House Quadcom kagabi. Pero ang alegasyon pinalagan ni Guo. Nakatutok si Jonathan Andal.
Definitely, hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Iritableng Alice Guo ang nasaksihan kagabi sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara. Ipinapanood kasi sa pagdinig ang isang dokumentaryo ng International News Organization na Al Jazeera kung saan isa umanong self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang ang nagsabing espiya din si Guo. Pero sabi ni Guo,
Hindi ko po siya kilala at sana po, Your Honor, Mister Chair, makuha ko rin po yung details. Gusto ko po magdemanda. Hindi ko po sila kilala.
Hindi natin madedemanda, Miss Alice, dahil kasi he's in jail in, in Thailand.
sa dokumentaryo, ipinakita pa ang ilang itinatagong files ni Zhijiang, kabilang ang listahan umano ng mga state secret agent. Isa rito ang isang Guo Hua Ping na may litratong hawig sa dismissed mayor. Sabi pa ni Zhijiang, nang hingi pa sa kanya si Guo ng campaign funds nang tumakbo itong mayor ng Bamban.
Your Honor, unfair naman po para sa akin. Hindi ko po siya kilala at never po ako humingi ng campaign fund entirely. Hindi po ako spy, hindi po ako nasa picture at hindi rin po, Your Honor, ako yung sinasabi niya. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Yan.
Sa dokumento ni Guo Hua Ping, nakasaad na ang kanyang nanay ay ang Chinese na si Lin Wenyi.
Na dependent siya ni Lin Wenyi.
Ang kanyang address ay sa Fujian Province sa China na nang puntahan ng researcher ng Al Jazeera, nadiskubre nilang isa palang local office ng Chinese Communist Party.
Galing nga sila from Fujian. And it is
Sabi raw ng mga residente roon, kilala nila si Guo na anak ni Lin Wenyi na umalis sa kanilang lugar noong two thousand two. Sabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, kukumpirmahin nila sa kanilang counterpart sa ibang bansa ang alegasyong Chinese spy si Guo. Ang Chinese Embassy naman, sinusubukan pa namin kunan ng pahayag. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, bahagyang lumakas ang Tropical Storm Julian habang kumikilos pa west-northwest ng Philippine Sea. Huli pong namataan ng PAGASA ang bagyo, three hundred eighty kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Island, Isabela, Apayao, Kalinga, eastern portion ng Mountain Province at Ifugao, Ilocos Norte at northern portion ng Aurora. Ayon sa PAGASA, patuloy na lalakas ang bagyo at posibleng umakyat sa typhoon category sa Lunes. Hindi nila inaalis ang posibilidad na maging super typhoon ito. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible makaranas ng moderate to torrential rains ang northeastern part ng Luzon bukas. Light to moderate rains naman ang mararanasan sa Metro Manila bandang hapon. Gayon din sa ilang parte ng Visayas at Mindanao.
Sa henerasyong ito, siya si Professor Minerva McGonagall sa Harry Potter series. O kaya si Violet Crawley, Dowager Countess of Grantham sa Downton Abbey.
Ilan lang yan sa mga hindi malilimutang papel ng British actress na si Maggie Smith sa mahigit anim na dekada bilang aktres. Gaya ni Wendy sa nineteen ninety-one film na Hook, Striktang Madre sa Sister Act at marami pang iba.
Dalawang beses siyang nagka-Oscar, bukod pa sa mga pagkilala sa kanya sa Emmys, sa Tonys, sa Golden Globe Awards at sa BAFTA. Noong nineteen ninety, hinirang siya ni Queen Elizabeth the Second bilang Dame o babaeng knight.
Kinumpirma ng pamilya ni Maggie Smith ang kanyang pagpanaw sa edad na walumpu't siyam nitong Biyernes, sa saktong unang anibersaryo ng paglisan ni Michael Gambon na gumanap na Professor Dumbledore sa Harry Potter. Nagbigay ng tribute ang mga nakasama ni Smith sa Harry Potter gaya na Daniel Radcliffe at Emma Watson, gayon din ang hari at Prime Minister ng Britanya. Itabi muna ang gadget, lalo na sa mga bagets, dahil may bagong kinagigiliwang sports ang mga chikiting. Yan po ang push biking. We can do this sa pagtutok ni Nico Waje.
Bilis at lakas ang puhunan sa karerang ito ng mga bisikletang hindi pinepedal, kundi tinutulak. Yan ang push biking na sinisikap ng organizers na lalong makilala sa Pilipinas.
We wanted them to get active, very well-rounded ang push bike because they use their arms, they use their legs, they know about speed.
Ang push bike race ay may iba't ibang competition na nakadepende doon sa birth date ng mga bata na nagsisimula ng twenty sixteen hanggang twenty twenty-two o yung mga edad two years old hanggang eight years old. Ang race may pambabae, may panlalaki at meron ding mix. Sa push bike race sa Alabang Muntinlupa, isa sa mga lumahok si Gavin na nahihilig daw ngayon sa push biking.
Actually, wala pa siya. Wala pa siya. Gusto na namin mag-push bike yung magiging anak namin.
Two years old and one month na siya. Doon lang siya nag-start mag-bike. Tapos within four months na, na narating niya yung champion na sa national race.
Sumali rin si Kian na mula Santa Rosa, Laguna.
We wanna make sure na mag-bike siya rather than using cellphones, gadget and all.
Every race by heat one and heat two and a final heat. So, if no bracketing, may points yun eh. Ang pinaka-highest points, yun po ang champion.
May mga dumayo pang taga-Indonesia at Thailand para lumahok sa karera kung saan parehong magulang at bata ang wagi dahil nakapag-bonding at nag-enjoy ang buong pamilya. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Sugatan ang isang ginang at kanyang dalawang taong gulang na anak sa Maynila matapos masagasaan at takasan ng tricycle. Nakatutok si Katrina Son.
Mag-aalas diyes kagabi, nagpunta si Gloria Berlon at dalawang taong gulang na anak sa Bilibid Viejo sa Manila para bumili ng ulam at sigarilyo. Habang naglalakad pa uwi, tinutumbok sila ng isang tricycle.
Maya-maya yung tricycle po, ang bilis. Di po namin expect na kami yung tatamaan kasi pag ganun po siya eh. Tapos kami naman po papasok.
Dumire-diretso ang tricycle at sumampa pa sa bangketa. Hanggang nagulungan nito si Gloria na buhat-buhat pa noon ang anak. Ang nakaangkas na pasahero ng tricycle nahulog.
Hanggang sa kinakalagkad niya po ako, sumisigaw po ako, yung anak ko po, yung anak ko, yung anak ko. Yun.
Nagtamo ng mga gasgas sa katawan si Gloria. Di rin niya maigalaw ang balikat. Ang kanyang anak may bukol din sa likod at gasgas sa kamay. Ayon kay Barangay Chairwoman Jennifer Lipana Camacho, agad daw binigyan ng paunang lunas ang mag-ina at dinala rin daw sa ospital para agad matingnan. Nagpa-blotter din sa barangay si Gloria, lalo tumakas ang tricycle driver.
Makonsensya ka naman po sa amin kung sino ka man. Tulungan mo lang kami sa pampagamot, di ka namin anuin. Kahit tinakasan mo lang kami. Maawa ka naman kung napapanood mo kami ngayon.
Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Inihayag ni Senadora Imee Marcos na tatakbo siya bilang independent candidate sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Ito po'y matapos ideklara na kabilang ang senadora sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na kinabibilangan ng partido ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Nagpasalamat ang senadora sa pagsali sa kanya sa senatorial slate, pero paliwanag niya, pinili niyang tumindig na mag-isa para hindi raw malagay sa alanganin ang kapatid na si Pangulong Marcos at para wag daw mag-alinlangan ang mga tunay raw niyang kaibigan. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye kaugnay nito ang senadora. Hindi po pagde-deliver ng parcel, kundi pagnanakaw ng manok ang nakuhanan ng C C T V sa Cebu City.
Tumigil sa tabi ng kalsada ang delivery rider na yan at tila nagmasid sa paligid.
Pagkatapos ay tumabi siya sa isang nakataling manok, kinuha niya at ipinasok sa delivery box. Mabilis na umeskapo ang suspect na hindi makilala dahil sa suot na helmet.
Wala namang nakapansin sa krimen dahil wala raw sa bahay ang may-ari ng manok. Balak ipablatter ng may-ari ang insidente.
Wala pang Pasko pero may maagang aginaldo na ang ilang fur babies sa Quezon City bilang pagdiriwang sa World Rabies Day.
May mga paalala rin ang eksperto sa fur parents bilang pag-iingat. Yan ang tinutukan ni Nico Waje.
Kalmot at kagat ang inabot ni Faye mula sa kanyang alagang pusang si Hoshi.
Nasa vet kami, tapos parang kinuhanan siya ng skin sample. Hindi ko nakita na agitated na pala siya or something. Sabi, nagbibigay instructions yung vet, I was petting him. Tapos yun, kinagat niya ako.
Mahaba at malalalim daw ang mga sugat. May annual anti-rabies shot naman daw ang kanyang alagang pusa, pero agad siyang pumunta sa ospital para makasigurado.
Yung bite ko daw was category three. So category three dahil dumugo daw, may anti-rabies yung cat ko, indoor cat siya, and he's my cat, so ganun. Kaya lang this, ano, this bite, sobrang lalim kasi niya.
May ibang test pa raw na ginawa sa kanya para masigurong wala siyang nakuhang impeksyon mula sa kalmot ng pusa.
Yung Bartonella henselae bacteria test, and that is, ano, cat scratch disease naman yun. Wala pa akong, wala pa yung result ko doon.
Sabi ng Quezon City Veterinary Department, kahit palaging nasa bahay ang mga alaga, hindi dapat makampante ang mga pet owner.
How sure are we na hindi marunong gumapang sa ilalim ng gate or hindi marunong tumawid ng gate, lalo kung mapusa ang alaga natin? So we could never take the risk po.
Ngayong taon, as of September fourteen, may three hundred fifty-four rabies cases nang naitala ang Department of Health. Target ng gobyerno na sa twenty thirty, wala nang mamamatay na tao dahil sa rabies. Kaya ngayong World Rabies Day, ipinapaalala sa publiko ang laban kontra rabies.
Nakikiusap po tayo at nananawagan sa ating pong mga kababayan to bring your dogs for vaccination. Rabies is fatal, it's dangerous. Kayo, ito po ay harmful, no, sa ating mga pets, sa ating pong mga humans.
Sa Barangay Bagbag sa Quezon City, mahigit two hundred volunteers ang nagsagawa ng malawakang rabies vaccination.
Mga kapuso, kasama natin ngayon yung ibang mga volunteer na veterinaryo, mga estudyante at iba pang mga gustong tumulong. Nagbabahay-bahay tayo ngayon dito sa Barangay Bagbag dito sa Quezon City para alokin yung mga pet owners ng libreng bakuna sa kanilang mga aso at pusa.
Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, eighty-eight days na lang, Pasko na! At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Myrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.